Guys, makikita niyo yung bayabas. Kita ko sa inyo. So, ito yung hilaw pa. Tapos, ito yung hinog na. So, makikita yan sa kulay. So, pwede nyo siyang ganituhin. Ayan. Pwede nyo sa kuko nyo. Ayan. Ganito nyo sa kuko nyo. Yan. Isilin. Pag matigas siya guys, so nakita nyo yung baka, bakas ng kuko. Pag matigas, pag matigas siya guys, pag isil nyo ng ganito, ibig sabihin hilaw pa yan. So, nag-iiba yung kulay ng bayabas. Ayan, nagla-light na siya. Oh. Pag ginanyan nyo, ginanyan nyo sa kuko nyo, malambot na yan. Pwede na siyang kainin. So, tatanggalin na natin. Ito na. Ito na siya. Tinanggal ko na. Yan. Tinanggal ko. Hinog na siya. Yan. Ano ko sa kuko ko ha. Ayan. Oh. Bakas ng kuko ko. Yan. Pag ganun nyo, malambot. Yan. Pwede na siyang kainin kahit ano pa lang siya, green-green. So, yun lang guys.